Matapos naman ng isang taong pagtatago, arestado ang suspek sa panghahalay sa isang menor de edad sa Masbate. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Ikaw ay may karapatang manahimik, ha? O magwalang sa kibo. Lahat ng sasabihin mo ay pwede maging laban o pabor sa'yo. Ha? Ikaw ay may karapatang kumuha ng abogado. Kung wala kang kakayahan, bibigyan ka ng gobyerno. Naintindihan mo?
Wala nang nagawa ang lalaking ito nang arestuhin ng Manila Police sa isinagawang manhunt operation sa isang parking lot sa Navotas City. Mahigit isang taon nang nagtatago sa batas si alias Marte na most wanted ng Masbate sa salang panghahalay. Base sa inisyal na investigasyon, dalawang beses na panghahalay ng suspect sa nooy 17 taong gulang na biktima. Ang masaklap, nabuntis pa umano ng suspect ang menor de edad.
Initial investigation namin is yung crime is committed nung September to 2022 sa Mobo, Masbate. Accordingly, yung kanyang naging biktima is namasukan sa kanila, sa magulang niya, para magbantay sa kanyang pamangkin. Tapos, the same year, nabuntis yung victim, which is a minor. Nung nabuntis na yung bata, is doon siya naglakas loob na sabihin yung nangyari sa kanya, sa mga magulang niya, tsaka sa mga relatives niya doon.
Iginiit ng suspect, sa Maynila siya nakatira kasama ang asawa niya at dalawang anak. Nagbakasyon lang daw siya sa Masbate at nagkaroon sila ng relasyon ng biktima. Umamin din siya sa panghahalay pero dala lang daw ng impluwensya ng alak.
Lasing po ako noon, ma'am eh.
Tapos po?
Hindi ko po alam na po yung ano, ma'am, nangyari. Isang beses lang po yun nalasing po ako, ma'am.
Nang tanungin kung inulit niya ang panghahalay sa dalagita,
Hindi ko na rin po mamatandaan eh.
nagmatigas ang suspect na hindi aakuin ang anak ng biktima. Kailangan daw muna ng patunay gaya ng DNA. Nakikipag-ugnayan na ang Manila Police District sa mga kaanak ng biktima. Haharapin ng suspect ang kasong 2 counts of rape. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.